Hello mga buddies! Kumusta kayo dyan? Kami, nagpunta sa barbershop para magpagupit. Kasama ko ang aking kababatang kapatid na si Ramram. Ayan, gwapo-gwapo na namin. Pagkatapos nito, ayan, nagpapili kami ng aming gupit. Ito naman si dalawang kuya. Sila yung aming magugupit ngayong araw. Ang galing nila maggupit. Ingat na ingat sila. Kami naman, tingin-tingin sa salamin para makita kung talaga bang gwapo kami after ng gupit. <laughs> Ayan tuloy. Pero maraming salamat sa aming viewers. Hello mga viewers, kumusta kayo dyan? Mag-ingat kayo palagi. After ng gupit, nagpunta kami sa pantalan para makakita ng magandang tanawin at makapag-stretching man lang.
Oh, come on.
Ayan, ang linaw-linaw ng dagat. Ang ganda-ganda ng weather ngayon. So sa ulitin mga buddies. Lakad-lakad din pag may time. Salamat!